Hello guys, good morning. Busy po ako ngayon kasi marami akong lulutuin. Tapos magluluto ako para sa mama ng amo kong babae kasi may swara doon lunch. Kaya nagluluto na ako. Mga 11, 2 o'clock aalis na sila. At saka si Chanti pala naglilinis sa labas. Siya na lahat ang pinapalinis ko kasi busy ako dito sa trabaho ko sa pagluluto. Yan, nag-ano ako ng mushroom. Magkakatay ng mushroom. Nagpapakulo na ako ng patatas dito, guys. Tsaka ito na yung mga mushroom. Ayan, ito yung mga ingredient. Salad. Tapos gagawa tayo salad. Salad na may kubos na may zatar. Guys, gagawa po ako ng mashed potato. Gawa po ako ng mashed potato, guys. May ano na plato, milk powder at saka sour cream. Tsaka lagyan natin ng salt. Tsaka black pepper.
Pinaluto ko siya ng itlog, guys. Chanti cooking egg. Put hada. Then salt. Hada salt. You didn't put salt? Salt. Salt, hada. She will eat breakfast because she finished his work. Her work pala. Chanti now is washing the dish, plate. Hello, Chanti. Hi to the viewers. Hi, hada. Yeah, hi. Chanti is good, kind, and learning. Hada me? Good?
Yeah.
Is it good? <laughs> Now, Chanti now is learning. She know how to wash the plate, clean, only little after she will be good more.
Hello guys, ako na lang pala yung mag-isa dito kasi yung kasama ko dinala ni Madam dun sa mama niya kasi may Sri Lanka din doon na katulong ng kapatid niya. Gusto niya magpagsabihan yung si Chandy na paano gumawa, anong gagawin dito sa bahay, paano, mga ganyan. Kasi makaintindi naman siya sa akin pero hindi lahat kasi hindi kasi siya marunong masyado mag-English tsaka hindi din masyadong makaintindi ng Arabic. Tapos ngayon, andun na siya, dinala siya. Tapos ako ngayon dito maglilinis sa kitchen pagkatapos maglilinis pa ako ng dalawang kwarto. Nainis ako kanina kay Madam kasi maaga pa ako nagising kasi nagluto ako ng apat na putahe, dinala niya sa mama niya. Tapos nagalit pa siya kasi hindi daw ako nagluto sa anak niya. Hindi ko naman alam kung anong lulutuin. Kasi inuna ko kasi yung dadalhin niya kasi lunch yung kainan doon. Na ano lang ako, parang nasaktan ako. Gusto kong umiyak kanina pero pinigilan ko lang. Parang hindi nila iniisip na kayod kalabaw na nga ako. Tapos ganun pa sila umasta. Ganun pa nila ako na ganun pa ang tingin nila sa akin. Sinabi ko kanina, ano niluto mo sa, ano yung sa ano niya, sa, anong tawag nito? Sa daughter-in-law niya, ano daw niya niluto ko. Sabi ko, hindi ko alam. Hindi ako nagluto. Sabi niya, bakit?
Sinagot ko na lang, sige magluluto ako. Kaya naghanap ako dito kanina. Nainis ako. Parang gusto kong umiyak. Masikip yung dibdib ko kanina. Pero ganito talaga yung buhay katulong, guys. Laban lang.
Yan guys, katatapos ko lang maglinis sa taas kasi nga hindi nalinisan ni Chandy. Ayan, dumating yung isda. Yan. Tumawag si madam, nagwashing ako sa taas. Tapos tumawag si madam na kailangan ko na itong ilagay sa freezer. Titingnan ko daw kung fresh. Fresh naman talaga siya, guys.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Look at you say you belong with me. Oh, my heart is.
See me? Hindi talaga ako makikita, guys. Okay, sorry. Talaga, guys, tapos ko na na-bag-bag yung mga isda. Like 17, 17 kada bag niyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. May 12 pieces dito. Ano ko yan. I-separate ko yan, guys. Ayan, tapos ilalagay ko na siya sa freezer.